So magandang gabi mga lods at panibagong adventure na naman tayo. Dito kami ngayon sa may Barangay Bakhaw, sa may sitio Bakhaw pala. Sakop ng Barangay Trabugan, pangatlong barangay mula sa barangay namin. So kasama ko ay si Jadil at wala si Yan Yan, ang ating isang kasama palagi pag namamana. So shoutout pa sa ating 20,000 followers na sa Facebook page at 1,281 pa rin sa ating YouTube channel. So tiyaga-tiyaga lang tayo mga lods. At let's go! Huwag na natin patagalin. At samahan niyo ulit ako sa ating panibagong adventure ngayong gabi. So unang huli natin mga lodi, isang pusit. Ayan. Tuhog kang pusit ka. Good size na to mga lods. At masarap na masarap talaga kapag sinabaw. At dito naman, isa namang tagbago na palagi nating nahuhuli dahil yung area natin ay mga batuhan at mga corals. Ayan. Isa itong masarap sa pampaksiw at pangsabaw na rin. At 100 pesos per kilo lang yung bentahan yan dito sa lugar namin. At dito naman, isa na namang tagbago. Ayun na yung buntot na yung nakita. Ayun, sapol yung tagbago again.
Mga good size na yung mga tagbago. At dito naman, tatlong danggit yung ating nakita. Pero dahil gusto nating makadalawa, eh ayaw magdikit-dikit. Kaya ito na lang yung isa. Pumili tayo ng mas malaki. Trinay kong tusukin lang. Ayan, pero nakawala mga lodi. Kaya ito na lang, binalikan na lang natin yung isa. Nawala na kasi yung dalawa. Kaya ito na lang yung natira. Sa pulkang danggit ka.
Wow naman!
Ayan kasi gusto kasing makarami. Kaya buti na lang may natira pang isa. At dito naman isang dalagang bukid. Tuhog kang dalagang bukid ka. La Union. At dito mga lods, isa na namang. Ito isang lapu-lapo. Lumalaki din to. Hindi natin to tinamaan. O nakawala nung unang tusok natin. Andiyan lang sa may tiyan banda yung tama niya kaya nakawala. At tinusok na lang natin at sinuot natin dyan sa ilalim ng bato. At dito isang goatfish or bunga. At yung bunga naman yung tawag nito sa ibang lugar o manipis.
Wow naman!
Hinawakan na lang natin kasi medyo alanganin yung pagkakatusok sa kanya. So dito, ayan, isang lapu-lapu pero hindi masyadong kita sa video kasi nasa may gipit na yung pwesto niya. Pero natuhog pa rin siya. Ayan, yung bulgan kung tawagin yung klase ng grouper na to dito sa amin. Ito yung tag 200 pesos per kilo. Dito naman, ito yung hinihintay natin. Isa na namang bagulan. Ayun, sapul yung bagulan mga lodi.
Wow naman!
At tumimbang ito ng 1.5 kilos at nabenta natin to ng 200 pesos kasi pinatawad na natin ng 25 pesos kasi 150 per kilo yung bintahan ng bagulan na to.
Wow! Wow! Walang butas.
At syempre, tuwang-tuwa na rin tayo at nakakabenta tayo. At eto, dalagang bukid, pangalawang dalagang bukid sa gabing ito. Dalagang bukid naman, ang bentahan nito dito sa lugar namin ay 200 pesos.
Ayan. Minsan pag marami-rami yung huli natin, ay nagpapatawad din tayo to 180 pesos per kilo. So dito isa na namang tagbago or hinog kung tawagin ni Katusok Drins Adventure.
Wow naman! Wow!
O sa Northern Samar, ang tawag dito ay taragbago.
Wow!
At ito pangalawang cuttlefish sa gabing ito. Half kilo na yung timbang. Di pa ganun kalaki yan. Pinaalis muna natin sa corals kasi baka tamaan at sayang naman. At pumulot pa tayo ng isang shell. Ayan, garang kung tawagin dito sa lugar namin. Masarap lang ito. Kahit pakuluan lang. At isawsaw mo na sa toyo, sili at may suka. Ay, goods na goods na. Ayan, barbecue yung cuttlefish at may shell pa. Thank you Lord talaga. Dalawang biyaya sa isang sisid lang. At ito yung last fish natin. Ay isang samaral mga lods.
Wow naman!
Malapit na tayo sa ahonan natin. At ayun, nagpupumiglas pa pero hindi na siya makakatakas. Kaya ito, umahon na nga ako mga lods. Ako na lang yung mag-isang umahon kasi si Jadel ay umahon na dun sa may tapat ng kubo nila o tambayan tuwing umaga. Kaya grasya na rin kahit medyo malayo yung nilangoy natin ay sulit na sulit naman yung biyayang binigay sa atin ng Panginoon. At syempre, huwag natin kasi kalimutan magpasalamat sa safe dive. Ligtas tayong makakauwi. Parang konti lang yung titignan. So ito na lahat yung huli natin mga lods. Ayan.
Babulan. Mga kampo. Kalalaki ni JD Line, kapo
Kaya inulam namin yan, yung ibang isda dyan at yung binenta ko lang isang bagulan at yung mga lapu-lapu. Naka 600 grams at binenta na lang natin yan ng 100 pesos.
Ay kung mga kuwan.
Palaging may tawad. So ito, shout out tayo mga lods.
So magandang araw sa inyo ulit mga lods. At panibagong shoutout na naman sa mga nakapag-comment sa ating nakaraang videos. So huwag na nating patagalin at maraming maraming salamat po sa inyo lahat at sa panatiling panonood at suporta sa ating munting ginagawang content. So Shout out kay Bro Arbok TV, kay Ma'am Rosana Villahermosa ng Davao City, kay Master Biris Piro, kay Idol Larry Amos Hilario Lacuachero, kay Master Renan Fishing Adventure at kay Master Raffy Spearfishing, kay Sir Edward Mangoma, kay Master Pine Expert One Life History, kay Mr. Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Chuds Prince Adalim, shout out sir, at kay Master Sagay Adventure at kay Broderick Wade ng Babatngon, Leyte. So maraming maraming salamat po mga master at mga lods at ma'am sa pananatiling panonood ng ating mga contents, at God bless po sa inyo lahat at ingat po kayo palagi. Paalam, see you in next video.